Si Dave Ildefonso ay opisyal nang nasa Converge FiberXers matapos maaprubahan ang trade sa pagitan ng Converge at Titan Ultra. Ang Converge ay nagbigay ng Kobe Monje at dalawang future draft picks kapalit ng signing rights ni Dave Ildefonso. Ayon kay Converge Governor Arken Cayabyab, ang pagdating ni Dave Ildefonso ay isang malaking karagdagan sa kanilang koponan at inaasahang makakatulong sa kanilang pagtatagumpay sa liga. Si Ildefonso ay kasalukuyang naglalaro sa M P B L para sa Abra Weavers at inaasahang makakapag-join sa Converge sa lalong madaling panahon. Ang kagustuhan ng Converge na kuhanin si Dave Ildefonso ay una, si Danny Ildefonso, ang ama ni Dave, ay kasalukuyang assistant coach ng Converge, kaya't mayroong familiarity at koneksyon sa loob ng koponan. Ayon kay Dave Ildefonso, gusto niyang maglaro sa Converge dahil sa mga kadahilanan na ito, at inaasahang makakapagbigay siya ng malaking kontribusyon sa koponan. Ang Converge FiberXers ang panalo sa trade na ito. Nakakuha sila ng signing rights ni Dave Ildefonso, isang promising young player, kapalit ni Kobe Monje at dalawang future draft picks. Ito ay isang magandang hakbang para sa Converge, lalo na't si Dave Ildefonso ay may malaking potensyal at may karanasan na sa M P B L at iba pang liga. Ang trade na ito ay inaasahang magpapalakas sa lineup ng Converge at magbibigay ng mga bagong pagkakataon para sa kanilang koponan. Hindi masasabi na isa ng ganap na champion contender ang Converge FiberXers sa pagkuha kay Dave Ildefonso mula sa Titan Ultra. Bagaman si Dave Ildefonso ay isang promising young player, ang Converge ay mayroon ng malakas na lineup at mga talento tulad nina Justin Arana, Alex Stockton, at Schonny Winston, kasama pa ang kanilang super rookie na si Juan Gomez de Liaño. Ayon kay Delta Pineda, ang head coach ng Converge, ang kanilang goal ay makapag-mature at makapag-recover para sa playoffs, at hindi nila iniisip ang magpalit ng tao o pumasok sa trade sa ngayon. Ang Converge ay mayroon ng mga karanasan at kaunting gelling na kailangan para makasabay sa mga malalaking teams. Kaya't, masasabi na ang Converge FiberXers ay isang malakas na koponan na may mga talento at karanasan, ngunit hindi pa masasabi na isa ng ganap na champion contender. Ang trade na ito ay magkakaroon ng malaking epekto sa Titan Ultra Giant Risers. Dahil sa pag-alis ni Dave Ildefonso, maaaring makaranas ng kakulangan sa talento at karanasan ang koponan. Si Dave Ildefonso ay isang promising young player na may malaking potensyal, at ang kanyang pag-alis ay maaaring mag-iwan ng puwang sa lineup ng Titan Ultra.
Gayunpaman, ang Titan Ultra ay nakakuha ng mga draft picks kapalit ni Dave Ildefonso, na maaaring magamit nila upang palakasin ang kanilang koponan sa hinaharap. Ang mga draft picks na ito ay maaaring magbigay ng mga bagong pagkakataon para sa Titan Ultra na makakuha ng mga bagong talento at palakasin ang kanilang lineup. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung paano gagamitin ng Titan Ultra ang mga draft picks na ito, ngunit sigurado na magkakaroon ng malaking epekto ang trade na ito sa kanilang koponan. At hanggang dito na muna ang ating topic sa ngayon. Kung may opinion kayo about sa ating topic, komento nyo lang sa ibaba ng video para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po.